Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung balitang makikipag-agawan ng Lakers kay Jimmy Butler. Ang rookie head coach na si JJ Redick ay lumabas sa kanyang post-game press conference na hindi nasisiyahan sa matamlay na performance ng Los Angeles Lakers sa 131-114 pagkatalo sa Memphis Grizzlies Miyerkules, November 6, na nagtapos sa isang mapaminsalang 1-4 na road trip. Nangangailangan ng lakas ng loob, ang Lakers ay maaaring mag-star hunting bago ang trade deadline at gumawa ng malaking swing para mapakinabangan ang mga huling taon ni Lebron James na nagkaroon ng vintage 39.7 rebound, 6 assist performance laban sa Grizzlies. Isang bituin na maaaring magbigay sa Lakers ng competitive edge na hinihingi ni Redick ay si Jimmy Butler ng Miami Heat. Naging panganib sa paglipad si Butler para sa Heat matapos na hindi sila nag-alok sa kanya ng extension nitong nakaraang off-season. Ang anim na beses na NBA All-Star ay maaaring pumasok sa walang limitasyong libreng ahensya sa pagtatapos ng season kung tatanggihan niya ang kanyang $52 4 million na player option para sa susunod na season. Kung hindi makabangon ang Heat mula sa kanilang 3-4 na simula at napagtanto na ang panahon ni Butler ay umabot na sa kisame sa dalawang NBA Finals appearances, ang 35 years old na forward ay maaaring maging susunod na available star sa trade market. Kung siya ay magagamit, ang potensyal na package ng Lakers ay maaaring magmukhang ganito. Ang Los Angeles Lakers ay matatanggap si Jimmy Butler, matatanggap ang Miami Heat sina Rui Hachimura, D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Christian Wood at dalawang unprotected first-round picks, 2029 at 2031. Ang hypothetical trade na ito ay may mga gawa ng Shaquille O'Neal blockbuster deal sa pagitan ng dalawang prangkisa noong 2004. Ngunit ang kabaligtaran lamang na ang Lakers ay tumatanggap ng manlalaro na maaaring gumawa ng agarang epekto. Si Butler ay umaangkop sa timeline nina James at Anthony Davis dahil ang Lakers ay maaaring pumunta para sa kanilang ika-18 NBA title upang mahuli ang kanilang mahigpit na karibal na Boston Celtics. Ang isang quartet nina Austin Reaves, Butler, James at Davis ay maaaring nakakatakot sa playoffs. Ang Heat ay maaaring magbakante ng salary cap para sa susunod na tag-araw sa mga nag-i-expire na deal na maaari nilang makuha bilang kapalit mula sa Lakers at maaaring tumama sa jackpot kung ang mga kambal na pinili ay mahulog sa lottery sa post-James Davis era. Kung gagawa ang Lakers ng naturang blockbuster deal, ito ay isang all-in na hakbang para matapos ang isang kampyonato sa mga huling taon ni James na may player option para sa susunod na season.
Ang hamon ay nakasalalay sa Vice President ng Basketball Operations at General Manager na si Rob Pelinka na punan ang roster ng mga veteranong minimum signings. Available pa rin ang dating Lakers na sina Lonnie Walker at Pat Beverley. Gayon din ang dating number 1 overall pick na si Markelle Fultz. Sina JaVale McGee at Bismack Biyombo ay isang pares ng libreng ahente na malalaking lalaki na magagamit bilang insurance sa sentro sa likod nina Davis at Jaxson Hayes.